Tama talaga sa ulo. Nahuli na ibang reporter sa media. Sana, wala na.
Pinadela talaga yung harang namin.
Buti naka-helmet.
Huli, may helmet. Barbell pa naman eh.
Oo, tirador dyan, tirador mo yan, putang ina niyan. Tirador, maganda dyan, tirador.
Wala, kakaunti kumakalaman din mo ayaw.
Kung di naka-helmet yun, putok ulo nun.
Kumakaway-kaway pa sila. Wala, naapat na rin. Mamaya kaway kayo sa kulungan.
Mamaya, naka-yorme na yan.
Mamaya naka-uniforme na kayo. Maganda uniforme niyo, kulay orange. Naubusin talaga mga boto na sa
Ah.
Wala bang papasukan?
Paano kung di naka-helmet yun? Putok ulo talaga nun.
Oo, oh, puto kay Barbell yun eh.
Barber. Uga yung ulo eh. Naka-helmet lang eh.
Ay, wala kayong salamin. Tama kayo ng bubog sa mata.
Ano, walang katapusan? Hanggang tanghali.
Ha? Hindi, bawal. Bawal magpaputok yan.
Eh, ayan, sige.
Pwede na silang haluan dyan.
Ah, ito nakadroga yata o naka-rugby?
Kuya, mamimingwit ng isda.
At ito, tuloy na napasok ng uh, demolition team.
Ano nangyari? May, may mayaman na no? Baka may gagawin dyan.
Gago, kunyari, pumasok yung isa dyan. Naligaw na, no? No, no, mamamatay yun, no, eh. Mamamatay siya, bugbog yun. Kulong. Gawin nakatutok. Nakatutok. <laughs> Na, nakatutok na lagi. Lalo may nabato, patay agad. Ay, hindi na mo. Hindi. Kala, Eh, malayo sila kay
Alam mo, kung di kayo magmamando na palipat konting pag-usap lang,
Hindi ko na bang orderan yung mga tao? Umakyat na doon. Bigyan mo ng thirty minutes yan.
Kasi yung mga matanda magkakaroon ng trauma yan, sir. Hindi nyo ba naiisip din yun?
Hindi nyo nakita yung magulang ko nanginginig na doon? Kaya ako lumabas para makita sa inyo.
Hindi, sir. Ang, ang,
Ayun. Alam namin na it's only a right. Okay, it's a government na binili ng private. Well, I know that. I know that. I know that. All, overall. Oh.
yun na nga lang, sir, eh. Yun na nga lang, sir, eh. Kung kukunin naman yan, willing naman kami umalis.
Ibibigay namin ng maluwag sa inyo.
Bigyan.
Kuya, teka, makinig ka, makinig ka.
Hindi, sir. Ayan, sir, may media.
Oo, makinig ka.
May media. Nangangako kami, alis kami niyan, bigyan mo kami ng oras at panahon, sir.
Oo, oras na panahon lang, yun ang hinihiling lang. Para bilang sa, oo.
Sir, yun lang, sir. Iniisip, hindi na namin iniisip yung bahay.
Oo.
Iniisip na lang namin yung magulang namin.
Yung pamilya namin,
Sige, sir, pakiusap na lang.
yun lang. Kasi willing na umalis eh.
Madali naman yan, sir, eh. Sige, sir, ako, ako kami mismo haharap. Kami mismo haharap, sir.
Kaya lang, nandito pa yung mga tao pa rin.
Nakikiusap lang.
Nakikiusap kami, sir.
Bigyan ng araw. Ah, sir, good afternoon. Ah, nakikiusap lang kami, buong puso namin, nakikiusap kami na willing umalis ang lahat ng tao dito, ma-transfer lahat ng gamit.
Attorney, pwede pa rin pumunta rito.
O, sir, baka pwede, pwede i-stop muna yon.
Stop nyo muna po. Pahintuin nyo muna para hindi magtuloy-tuloy. Kasi kawawa yung mga tao nakatira dyan, kuya.
Thank you po.
Ayun lang, sir. Alam mo naman, alam ko. May puso ka rin, sir.
Isang, isang signal nyo lang naman yan, eh. Hinto yan eh. Puso-puso, kuya. Tao sa tao, kalahi sa kalahi tayo.
Mga residente po, mga bata matanda po.
Sir, may isang gulo.
Mga bata, matanda na lang ang isipin.
Kuya, ano yung mga gamit nga?
Kaya nga pinabigyan ko po kayo ng ultimatum.
Kuya, twelve o'clock is already twelve o'clock.
Oras, kuya, ang dami ng ano dyan, no?
It's a brunch, ano, break time.
Paano mailalabas?
Ano paano gagawin natin?
Kanina pa po tayo rito, anong pinagawa niyo sa amin?
Kaya nga, sir, ngayon tayo
Kuya.
Nalagay po sa peligro yung mga tao.
nag-uusap. Hindi, sir, ngayon na tayo nag-uusap ng maayos.
Oo. That's why nga lumabas ako, di ba? From the office, pumunta ako dito.
Nung nagsira na namin ang gate at nag-start na kami.
Ano?
Hindi.
Dapat kani...
May, may usapan nga, may T R O nga sa barangay eh. Paano?
Ang T R O, ilabas niyo.
Andun, sir.
Kaya pa-stopin niyo muna habang hindi pa wala pa
Ay, niyo ipakita.
Ah, sa barangay nga, sir.
nga eh.
Pakita niyo, si Kapitan. Pakita niyo. Patay lumabas si Kapitan.
Kuya, baka pwede pahintuin niyo muna saglit. Yun lang, nakikiusap kami.
Kasi, sir,
At least kami na willing aalis.
Sir, hindi nga, narinig niyo na po yung abogado. Yung
sir, may kapangyarihan ka rin.
Oo. Bakit nasa ba yung mga abogado?
She- as a sheriff, sir.
Bakit hindi lumabas? Yun ang tanong dun eh.
wala po akong kapangyarihan po yan.
Dapat nandito sila.
Sir,
Sir, pakiusap.
Oo.
Nakailang pakiusap na rin po kayo. Kaya ayaw na po maniwala ng plaintiff sa inyo.
kay, kaya, ayan na nga, sir.
Kuya, ito na nga eh.
Ito na, gusto mo gumawa tayo ng, hindi, ito, gumawa tayo
Alam na namin nangyari.
Tulad na lang nga po ginawa natin, di ba?
ko.
Hindi, sir, hinahiling nga lang yung ilang days lang kasi hindi nga agad mailalabas eh.
Months nga po yung natin.
Hindi nga agad agad mailalabas.
Ito nga, sir, eh.
Kung kayo nasa sitwasyon namin, ganun din eh.
Ngayon, sir, may media, lahat, lahat ng saksi dito, sir.
Nakikita nyo, kusang aalis ang mga tao dito.
Sir, isipin mo na lang
Pusa, pusa kami,
Kusa
talaga yung
sir.
na.
Araw lang,
senior.
Wala na silang panalo, alam naman nila eh.
araw.
Wala na silang panalo, ang kailangan nila is maayos ng maayos.
Sir, willing na kaming isuko to, sir. Yung mga senior lang.
Hoy! Huminto daw kayo! Mga adik! Hoy! Huminto daw muna!
Sir, yung mga senior, sir, yun lang. Tanging pakiusap ko sa inyo.
Araw lang, sir, araw lang. Ibibigay naman eh.
Dalawang araw, tatlong araw, kahit ano doon, sir.
Hoy, kuya! Tumigil ka daw dyan! Okay, tumigil daw kayo. May kausap. Sige, kayo titigil?
Naka-video na kayo, kuya.
Kayo ah, wala kayo wala bang puso ah?
Oo nga, sir. Hindi, sir. Ako nakikiusap kami sa inyo ng maayos.
May puso ba kayo? O wala kayong utak?
Kasi, sir, yung...
Kuya, parang awa mo na. Parang awa mo na. Bigyan nyo lang ng panahon. Aalis lahat yan. Kahit ako, ako,
Hindi nga kanina na.
Kasi yung matanda talaga tsaka yung bata, isipin na lang yun, sir. Kuya,
Kuya, parang awa mo na.
Kaya kami makarating yung mga matatanda, may transfer sa isang maayos na lugar. Wala na kami sasabihin, sir. Sir, sir, ito na lang yung mga matatanda naman. Sir, sir, nakikiusap kami sa inyo bilang tao. Harapin niyo naman.
Kunin nyo nga to.